Attorney Lorna, nakakita ka na ba ng ganitong kaso? May, may legalidad ba na pumapaloob dito? Parang wala.
Ang, ang nakikita ko dito, yung cycle nga, yung cycle of poverty, cycle of ignorance, cycle of dependency. Ang problema kasi, ako nanay rin ako, no? At uh, limang anak ko na lalaki lahat. And as parent, isipin natin na ang papamanahin natin, ang leg, our legacy to our children is education. Is kung yung education nila, para pagtanda nila, eh meron silang uh, meron silang uh, ability to support themselves and to support their parents, no? Eh ang ang nangyari dito, uh, yung neglect, ang nakikita ko neglect kasi yung kung walang birth certificate, yun ang pinaka problema, wala silang birth certificate. Pag wala kang birth certificate, wala, parang sa batas, wala kang karapatan. You were not even born. Wala ka sa statistics office. That means ni hindi ka registered, hindi ka makaka-register as voter. At kung hindi ka registered voter, paglaki mo, hindi ka papansinin ng barangay. You cannot register in school. Hahanapin ka ng birth certificate. So, meron naman, siguro kulang rin ng, kulang rin ang barangay ninyo. Dapat alam ng barangay kung sino ang mga residente ng barangay kasi meron ng late registration. Even now, they can still avail of that, no?
Wala, tutulungan na lang natin sila dyan.
Pa- tulungan na lang natin ng late registration. Ah, kasi ang feeling ko dito, legally, kagaya ng situation ni Edgar, no? Kasi sa, sa briefing natin, the reason hindi siya makatulong, eh, feeling inadequate siya. Hindi, no read, no write. So hindi niya, hindi niya masama ng nanay niya sa ospital kasi wala siyang matutulong sa nanay niya. Hindi niya alam ang procedure, hindi siya makabasa, hindi siya makasulat. So, vicious cycle. I think it's not too late. It's not too late. Pwede silang kunan ng uh, late registration. At with that, darating na ang mga benefits under the law.
Ayan, okay. Talaga bang no read, no write ka ba, Edward? Nakakabasa ka naman.
Konti lang po.
Konti lang. Kasi hanggang anong grade ka? Ha?
Grade two lang po.
Grade two. Oh, pwede ka pang, pwede pang humabol dyan, ha? Sa A L S. Pwede pang humabol sa A L S yan. Habang nagtatrabaho ka. Oh, kailangan namin ng hardinero. Pwede ka ba?
Opo.
Obo, o, opo, bigla, oh. Talagang kailangan lang niyang maghanap eh. Kailangan lang niya ng pagtulak para may confidence. Doctor Love, ano nga ba sinasabi ng Biblia tungkol sa mga magulang? Honor thy father and thy mother, di ba?
Yes, uh, Ten Commandments sa um, Bahagi sa Ephesus, uh, letter to the Ephesus, bahagi ng responsibilidad ng mga anak ang pagtulong at pangangalaga sa mga magulang. Pangit na magulang, walang kwentang magulang, bahagi ng responsibilidad ng mga anak ang pagtulong at pagsuporta sa kanila. Now, ang nakikita natin ngayon is not just, hindi lang ito kaso ng cycle of poverty. Lahat naman tayo mahirap eh. Hindi lang ito kaso ng, ng poverty. Nakita natin dito ang kapabayaan ng magulang sa kanilang mga anak. Simple. Birth certificate, hindi na-reg- na-register ang mga anak. Ano? Anak lang ng anak. Responsibilidad natin irehistro ang pobreng mga anak. Yet, ang, ang tanong dito, tungkulin ba ng mga anak? Eh kasi wala naman kaming pera pambigay sa kanila. Actually, mga anak, hindi kailangan ng pera para lang ma- madama ng magulang niyo na mahal niyo siya. Nakakapagpatato kayo eh. Pwede kang bumili ng magkano lang siopaw, regaluhan mo ng siopaw yung nanay mo. No? Yung willingness, yung kagustuhan ninyo na tumulong at ipadama ito. Tungkulin ba ng mga anak na, ano, yung, uh, utang na loob ba ng mga anak sa mga magulang yung existence nila? Hindi po, dahil hindi naman ginusto ng mga anak yan eh. Tayo may gusto niyan eh, di ba? Pero kayo na mga anak, sampu kayo ha, tandaan niyo sampu. Ang pagtulong sa mga magulang, kahit sa Bible, tingnan niyo, ang pagtulong sa magulang ay hindi pagbabayad ng utang na loob. Ang pagtulong sa kanila ay pagpapahayag ng pagmamahal sa mga magulang. Yung bang pagtanaw ng utang na loob, huwag na yon. Ipadama mo lang ang pagmamahal mo. Ang problema natin nakikita dito, may kakulangan din si Aling Fe sa kanyang anak. Sampu ang anak. Ang nakikita natin ngayon ay bunga ng paraan ng pagpapalaki at disiplina ni Aling Fe at ng kanyang asawa sa kanilang mga anak. So ngayon, kung ang reaksyon ng mga bata ay walang amor sa magulang, something must be wrong. May pagkakamali sa pagpapalaki. At yun ay maisisisi sa magulang. Ganun pa man, matanda na mga magulang nyo. Tungkulin nyo na at hindi na dapat ipalaala sa inyo. Kahit man lang bumili kayo ng candy, White Rabbit, mairegalo mo sa nanay mo. Maramdaman lang niya na iniisip mo siya. Baka lang dumating ang panahon kung kailan ang nanay mo ay tuwid na ang paa, pantay na ang paa, eh doon kayo magsisigawan sa sementeryo at mag, magpapalahaw kayo ng iyak. Too late. Samantalahin niyo habang humihinga pa ang, ang magulang niyo.
Maraming salamat, Doctor Love.
Hindi lang yon, yung, yung pagmamahal na ibibigay nila kay nanay, kailangan magsimula muna sa sarili nila eh. 'Di ba? Kung magtatrabaho kayo, para sa sarili nyo rin yan. Okay. Doc Mariano, ni isa sa mga anak ni Nanay Fe ay walang may kakayahang tumulong daw sa kanya. Eh, ito ba ay sa palagay mo magpapaulit-ulit sa buhay rin nila?
Ah, sa ngayon po, sa nakikita ko talagang sabi nga ni Tony, vicious cycle talaga. And ako po sa practice ko po sa ganyang pagtulong sa tao nga sa isip, minsan po, simple lang, huwag mahiya. Sabi ko, huwag kayong mahiya, hindi kayo marunong magsulat or ano. Minsan pinapagsulat ko talaga eh. As in, kahit six years old ka or ganyan ka na, Edward, di ba? Pangalan mo ba alam mo isulat? Alam mo. So nakapagbabasa ka, sabi mong konti. So naintindihan natin na natatakot ka itulungan nanay mo sa ospital, di ba? Pero pwede ka talaga magtanong kahit di ka marunong magsulat. Huwag mong irason na hindi ka marunong magsulat o magbasa para dalhin ko sa ospital nanay ko, di ba? May sakit po siya, hindi ko po alam. Kayo na pong tumulong, di ba? Puro rason na lang tayo eh. At yung sa talagang pinansyal, kung isang daan isang araw, sampu kayo, isang libo na yun. singkwenta pesos, magkano na yun? Limandaan na yun. Di ba?
Totoo.
Kung talagang,
Kailangan lang siguro nila magsimula, Doc.
di, yan po talaga, ate ko rin. Ang akin, sa akin, yun nga, they really need counseling. It's because, wag na, na wag nyo na ihagis ulit na hindi rin nag-aral si nanay o hindi kayo nalagaan. Kayo mag-umpisa. Umpisahan nyo.
Ayan.
Umpisahan nyo ngayon.